Was ist denn los? Mir shaken oder was?
Alas 4, madaling araw.
Was ist das?
4 Uhr.
4 nach 4.
Ha?
4 nach 4.
4 nach 4. Uwi daw kami. Iwan na. Hindi siya nakatiis, guys. Hindi siya nakatiis. So muna kami sa aming higaan. Alas 4 ng madaling araw. Kanyang higaan. Mahanap niya yung kanyang higaan.
Was sagst du?
<laughs> Aber wir müssen zumachen, mahal. Nein, musst du zumachen wieder.
Ja.
Isara mo yan. Iniwan namin yung gamit. Balik naman kami <laughs> mamaya. Oh. Wir nehmen lieber mein Auto.
Ah, wer kommt?
Ha? Aber dein Zeug, mahal, wenn es muss es wegtun. Die da, was ist, wenn es regnet ist?
Na, morgen alles.
Ja, aber die.
Ja, das sind ja keine.
Meinst du? Aber die, ne, dann wird nass. Aber ich habe meine Jacke gelassen da.
Ja.
<laughs> Iwan muna namin to.
Wo ist denn das Auto eingesteckt?
Ist drin.
Ja, machen wir es Tor auf.
Ja. Oh, ayan, mag-ano ka pa dito, tulog ka pa uli. Tapos rin pala, alas 4 ng madaling araw ay reklamo ka malamig. <laughs> O, sabi mo, uwi ka na. Ay. Gusto mo pa? So guys, yan ang aming camping. Na-miss daw niya yung kanyang higaan. Gusto daw niyang umuwi. Di uwi kami, guys, alas 4 ng madaling araw. Oh. Saan kayo dyan? Oh, camping pa more. So guys, nandito na kami sa bahay. Ang nangyari kasi guys, kahapon ay yung bang bigla-bigla na lang nag-decision si Ubi na gusto daw niya na doon matulog sa garden. Doon daw siya mag-camping or ano bang tawag niyan? Camping nga. Iba kasi yung tawag. Parang camping na yan dito sa amin. Ganito yun guys. Biglaan lang yung kahapon kasi wala lang. Kinuha niya yung camping, pang-camping namin nung mga bata pa. Ang aming mga anak, nung bata pa rin kami. Kasi dati mahilig talaga kami mag-camping yan sa mga ilog. Doon kami. Kahapon ay bigla na lang siyang Mag-camping ako, sabi niya ganun. Doon ako sa garden matutulog. Sabi ko, ha? Sabi ko, ayoko ha, kasi malamig doon. Sabi ko ganun. Mag-camping daw siya, di dala na niya ang mga gamit niya, dala lahat. So, ako naman, nakikinig lang sa kanya. Tapos sabi niya, magdalawa ako ng dalawang dalhin kong, ano bang tawag niya? Yung pang-camping na pantulog. Yung buong katawan, the whole body ay mapapasok mo doon yung whole body. Ay, siyempre ako naman, sabi ko, dito lang ako sa bahay kasi malamig. Malamig ngayong gabi. Malamig talaga ngayon kasi August na kasi kami ngayon, guys. Pero yung August minsan, o alas 4:30 na, guys. Oh. 4:45 na pala kasi umalis kami doon alas 4. Ngayon, mamaya na yan. So, sabi kong ganun, kahapon, sabi ko, dito lang ako kasi malamig doon, nalalamig. Wala lang yun, guys. O sige, basta, nagdala ako ng dalawang, yung life sleeping namin, na jacket or whatever yan. Ano ba tawag niyan? Slapsack kasi yan. Yung pantulog ba pag mag-camping, yung pantulog na pati yung paa mo at the whole body mo ay masusuot mo. Ay siyempre yung gamit na yun ay nung bata pa kami, yung payat pa kami. Eh ngayon pareho na kami mataba. So, nung pumunta ako doon, 3 beses ko siyang pinunta. Hindi ko pa dala mga gamit ko. Nung una, sabi ko, wait, dito ka ba talaga matutulog? Sabi niya, eh, naitayo na daw niya yung tent. Sige, di una kong tanong yun. Pinangalawahan ko pang tanong. Sabi niya, sigurado ka bang dito ka na ba talaga matulog? Ano bang inaano mo? Okay lang ako dito. Doon ka lang sa bahay kung gusto mo. Pero take note guys, dalawa kasi ang dala niyang higaan. So, sa pangatlo ko ng punta, hindi ko pa rin dala ang aking, yung sigurado kong tiningnan ko, ang lamig talaga. Eh di, nung huli na yon, alas 12:30 ng gabi, Pumunta naman ako sa kanya dahil hindi talaga ako makatulog. Andun siya mag-isa, andito ako sa bahay. Idi bit-bit ko na yung, para hindi ako lamigin doon, bit-bit ko na yung kumot ba, yung pang sofa. Bit-bit ko na at para kung ano pa man, sabi ko, sa isipan ko, kung ano pa man, di ilatag ko lang kasi alam ko naman yung slapsack na yun na tinatawag namin, yung pantulog na sa tent, ay hindi na talaga magkasya yun kasi pareho na kami mataba at may mga edad na ba. Eh, nung bata pa kami, yung tent na yun, ewan ko kung maipakita ko pa mo sa bukas, yung tent na yun, bit-bit pa namin yung dalawa pa lang kasi yung anak namin noon. Kasya kaming lahat doon. Sa isip-isip ko kanina, paano kami magkasya ka kung dalawa doon? Kasi nga talagang, talagang overweight na eh. Paano kaya magkasya? So, dahil nga, nag-iisip nga ako na ayaw ko rin mag-isa siya doon. At ano na kaya yun? Maisip mo ba yun? Hindi ka rin makatulog kasi nandun siya, nandito ako. So, hindi rin ako makatulog siya. So, nag-decide na lang ako alas 12 ng gabi, pumunta ako sa kanya. So, yun pala, sa kakaintay niya sa akin, dahil nag-ano siya doon, nag-ano ng panggatong, nag-ano talaga ng apoy ng apoy. Nakatulog pala siya sa lamisa sa kakaantay sa akin sa labas. Sabi ko, uy, sabi ko, o sige, nandito ka na pala. Nakatulog ako. Sabi niya, oh, pasok na tayo. Kita mo lang ha, hindi talaga pa pala siya nakapasok doon sa tent hanggat hindi ako dumating at nakatulog na sa labas. So, yun nga guys, siguro minsan tayong medyo nagkakaedad na at malalaki na yung mga bata, ay hinahanap-hanap din siguro natin yung noon-noon. Yung noon-noon, lalo na si Ruby. Hinahanap niya yung noon na kagawian namin na every Saturday or Sunday mag-climbing kasama kami, tapos mag-camping, yung mga ganun ba. So, ngayong araw, kanina, kahapon pala, ay umaga na ngayon, ay siguro, nasa ano na talaga siguro yan guys, na babalik at babalik, gusto mong balikan yung noon, gusto mong maramdaman at para maramdaman at maibalik lang yung noon. So, ang problema ngayon guys ay alas 4 pa lang, sabi niya, Kasi umikot ako ng konti, yung bang gumalaw-galaw ako kasi na ano ko kasi malamig yung kamay niya. So, uy, bakit malamig yung kamay mo? Nilalamig ka ba? Ako kasi sinigurado ko na rin. Kasi sinigurado ko na rin na para pang ano ay hindi ako lamigin. Yung sapatos ko, bit-bit ko yung sapatos ko na, yung ganito na sapatos na para for sure, yung sapatos na pangtulog ba, na nasa loob ka. Tapos, nagdala din ako ng kumot na extra pa rin kumot sa kanya. Nandun nga, iniwan nga namin yung pangkumot ba dito sa ano. Hindi niya ginamit ay pang-unan dahil wala din pala yung unan. Wala lahat, basta yung slapsack lang na sinasabi. At wala rin unan, wala, hindi rin naman niya makatulog walang unan. So ako naman ay, ang unan ko ay yung kamay niya. Ay hindi na talaga ako binitawan niyan guys hanggat hindi ako wala, mula nang pumasok kami doon sa tent, wala na, doon na ako nakasablay. Nakaano na yan, nakakandado na ako niyan. Hindi na ako pwedeng, gusto ko sanang umihi, ayoko rin umihi doon kasi malamig at ayokong sa basa, maano ba yung mahamog, matulog, ayoko. Di, inantay ko lang na naiihi din siya. Ay, wala, hindi rin siya umihi, di, gumalaw ko. Sabi niya, ako muna nag-una, sabi ko, malamig ako yung kamay mo, nilalamig ka ba? Hindi daw, hindi. O, di ako, wala ako, hindi talaga ako lamig dahil balot na balot ako sa kanya at saka meron talaga akong extra kumot. Meron din siya, ginawa niyang unan eh. So, ang nangyari ay, sabi niya, anong oras na ba? Sabi ko, tiningnan ko, alas 4. Mga 4 to 5, 4, 5 na. Sabi, alas 4:05 ba? Alas 4:05. Ay, sabi niya, gusto mo umuwi? <laughs> Gusto mo umuwi? Sabi ko, hindi, ikaw. Sabi ko ganun. Ako gusto ko maihi. Gusto ko lang iihi. Sabi niya, ako rin naiihi ako. Sabi niya, uwi tayo. Sabi niya, doon na lang ako sa mainit <laughs> na higaan. <laughs> So, ako din, syempre, gusto ko rin na umuwi na rin. Siyempre, ayoko rin, ano, siyempre, maganda naman talaga sa higaan kaysa sa pero maganda din talaga doon para maganda ang, ano ng buwan, ang buwan, hindi ko lang masyadong nakuhaan kagabi kasi nga nakafocus ako doon sa apoy na ginawa. Yung nag-ano kasi, yung doon saan kami nag-grill. So, yun, ang bilis namin nakalabas ng tent. Tapos, ayun, sabi ko, sige, uwi na lang kako tayo. Pag uwi dito sa bahay, guys, oh, nag-change lang ng damit kasi maamoy na yun ng usok ng apoy. Change lang siya ng damit. At ayun, tulog na tulog, higa na higa.
Masasabi ko lang guys sa sitwasyon na to, no, may time talagang hahanapin natin kung ano man ang kagawian natin nung bata pa tayo. At syempre, bilang asawa mo rin, ay kung ano ang sitwasyon, ay yun nga, samahan mo. Dahil hindi rin ako makatulog dito dahil nandoon siya. Tapos, masarap ang tulog ko kung makatulog ako dahil warm dito, hindi malamig. Eh dun sa kanya, siyempre isipin mo yun sa kanya na ang lamig-lamig na ngayon dun. At hindi yan nagkukumot kasi basta lang, ay nako, ewan ko na lang guys. So yun lang guys ang inaano ko. Maganda rin na balik-balikan ang mga noon-noon ba. Kahit saglit lang, kahit saglit. Uy, pero pumunta just dun sa garden, mula pa ng lunch time. Doon na kasi kami nag-lunch. Tapos kumuha lang dito siya ng, doon siya nagpapatugtog ng kanyang gustong tugtog at kung ano-ano pa ba. Yun, pinagbigyan at napagbigyan. Sana nga lang ay okay na sa kanya yun dahil yun na nga, nandoon na din ako. Mantakin mo lang kaya alas 12:30 ng gabi dahil hindi ako makatulog. Puntahan ko na lang kasi maiisip-isip mo, inaantay ka talaga nun. Hindi ko kasi, ano na, nakatulog na pala doon. Eh, mamakin mo kung hindi ako dumating doon, hindi nakatulog doon sa labas. Makakagising din kung anong oras na hindi, sobra siyang lamig. Ganun yun, nakakatulog. Inantay niya ako hanggat ako dumating para pumasok doon sa tent. So, yun lang guys ang aming <laughs> night adventure. Adventure ba yun? Nasa garden lang. Hindi, nahanap-hanap lang niya yung noon-noon kung ano ang gawain namin noon. Kasi yung mga bata wala dito. O tapos kami na lang. O diba? Yun lang guys. Thank you very much for watching at sana'y kayo rin ay pagbigyan nyo rin ang asawa nyo kung ano yung noon niyang babalik-balikan na sitwasyon habang maliliit pa ang mga anak. Yun lang guys. Matutulog na ako, balik na ako sa higaan.